Pagkatapos kong laitin ng sagad-sagaran yung nanay niya, sabay ngayon, sasabihin niya sa akin na akuin na daw niya lahat ng kasalanan at naghihingi pa ng patawad sa akin. Mukha niya. Kapal ng mukha niya. Papasakayin pa ako.
Eh, hayaan mo na lang. Sakyan mo na lang. Basta huwag ka nang magpapasampal ulit. At huwag na huwag kang aalis sa mga Villacorta.
Talagang hindi ako aalis doon. Swerte naman niya. Dumadrama lang ako kay mama, no? Tay, nag-aalala talaga ako kay Lovelia eh.
Tay, ate, kain po muna tayo. Ito, sarap po yan.
Ano bang gusto mong palabasin?
Ano, Junior, ano, bumili ka ulit ng beer. Nakalimutan ni tatay magpabili.
Sige po.
Gusto daw niya eh.
Sige na, sibat na!
Sige na. Tay, malakas talaga yung kutob ko eh, na pinapasakay ako ni Lovelia. Parang, hindi ko alam pero sa basa ko, ang ginagawa niya, nagkukunwari siya. Kung noon napasakay namin siya ni Jerry, ang ginagawa niya ngayon, pinapaniwala niya kami para maging biktima niya.
Ano gusto mong mangyari?
Kayo nang bahala. Gawin niyo kung anong dapat gawin sa babae niyo. Bago pa niya ako maisahan.